Yan yung anak mo.
Ay, salamat po.
<sighs> Hirap maging tatay.
Mga kababayan, kapag naririnig natin ang pangalan ni Yorme Isko, madalas iniisip natin ang isang leader na may kamay na bakal, mahigpit at walang sinasanto pagdating sa disiplina.
Pare, kung minsan nawawala na kayo ng pag-asa at nakakagawa kayo ng masama at gagamitin natin yung kawalan ng pag-asa na dahilan para manakit ng kapwa. Hindi po maganda.
Pero sa likod ng kanyang matapang na paninindigan, may pusong marunong umunawa at magpatawad din ito.
O, ngayon, bibigyan natin siya ng pagkakataon na muli niya makasama, hindi niya pa alam eh, yung kanyang anak. O, halika na rito. Yan yung anak mo.
Salamat po.
Magtrabaho ka sa DSWD.
Salamat po, salamat po.
Sa video na ito, ipapakita natin, mga kababayan, kung paano ba umiral ang pagiging makatao ni Yorme at alamin ano bang kwento at dahilan sa likod ng pagkakamaling ito.
Ito yung nakalawit natin noong nakaraan, di ba?
Sir.
Saan nga ba yung pangalan mo? Teka.
Oo, mahirap.
Ha? Oh. Ha? Meron ka dito eh. Yeah. Oh. Oh, ito. Oh. Eh, kung maalala nyo to. Oh, eh, no? Si Justin Tria. Meron ko bang picture nito rito? Alam ko, ayan, oh, naalala niyo yan. Oh, ayan, oh. Oh, ayan siya. Napatawad to ng kanyang complainant, Junior. Oh, pa, swerte mo, napatawad ka ng...
Actually, sir, binigyan mo din siya eh. Nasa DSWD yung binigay natin na tulong sa kanya.
Oh, ayan po. Ito yung tumira ng tricycle.
Tricycle.
Oh, ang dahilan niya, siyempre, chicha. Oh, kaya lang mali. Hindi tinotolerate. Kasi mali yung pamamaraan. Di ba? Mali yung pamamaraan. O ngayon, dahil yun ay ginawa niya para sa anak niya. O, dahil yung anak niya, inaalagaan niya. O ngayon, napatawad siya ng kanyang complainant. O, siya binigyan ng pagpapayo at paggagabay ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Eh, mukhang magtitino. O, ngayon, bibigyan natin siya ng pagkakataon na muli niya makasama. Hindi niya pa alam eh, yung kanyang anak. O, halika na rito. O, yan yung anak mo. Yan yung anak mo.
Ay, salamat po.
Sorry na. Sorry po. Hindi na maulit na po. Sorry. Thank you po, Mayor. Salamat po. Salamat po sa pagkakataon. Hindi po kayo nagkamali ng pagpapatawad sa akin, Yorme. Salamat po. Salamat. Ay. Huwag ka na iyak. Huwag ka na si Papa. Naiyak ka. Salamat po.
Oh. Ayan, magkasama na ulit sila. Oh.
Salamat po, Yorme.
Ito na yung ano niya, clearance niya?
Hindi, yung tulong na binigay natin.
Yung, ano.
Tulong po binigay po.
Invest na to.
Okay, sabi mo to. Pantoskas. Yung clearance niya, yan na tinatanggap niya na ulit yung kanyang anak.
Nandito na po. Yes po.
Yung kanya pong anak ay pansamantalang tinanganan ng pamahalaang lungsod.
Salamat po sa inyo. Salamat po.
Oh, siya napatawad nung kanyang inargabyado. Nandito rin yun eh. Yung inagawa niya ng ano, di ba? Oh, kapwa niya mahirap. Oh. Oh, ngayon. Ala, talagang mahirap maging magulang. Minsan lahat nagagawa mo. Kaya pati pagkakamali sa mundo, nagagawa mo, mairaos mo lang ang mga anak mo. Pero hindi po sa ganyang pamamaraan. Sana po ay maging takdang aral ito sa lahat ng nanonood, no? Na hindi pa rin pwedeng dahilan na iraraos natin ang mga mahal natin sa buhay sa paggamit ng mga mararahas na pamaraan at pang-api ng kapwa natin. Oh. Oh yeah. Oh, Justin, second chance mo na yan.
Salamat. Salamat po, Yorme.
Oh, may mo panggastos mo. Ha?
Salamat po.
Ha?
Salamat.
Oo.
Pero sa harap niyo na po ba magpipirma?
Ay, doon nyo na papirmahin. Saka nga uwi.
Laguna po.
Wala, ano kayo. Okay. Okay na. It's okay.
Salamat po, Mayor.
Sama mo na ang daddy. Hindi na kayo magkakaiwalay.
Salamat po.
Eh pagkatapos yan, saan ang trabaho mo?
Maghahanap pa lang po ulit. Babangon po ako ulit, Yorme.
I-ano nyo nga ito? Sabi mo, Kere, papirmahin ng PDS.
Yes po.
Salamat po.
Magtrabaho ka sa DSWD.
Salamat po, salamat po, Yorme.
Salamat po.
Yes po. Yes po, Mayor.
Total, tinulungan na rin naman. Tulungan nyo na lubos-lubos.
Yes po, yes.
Salamat po, Mayor.
Oh, baka mapariwara pa ito ulit sa kalye.
Salamat.
Ha?
Oo, sir, yung bata lang po.
Opo, opo. Yung bata po.
Oh, thank you sa inyo sa pangangalaga nyo sa bata.
Maraming salamat din po.
Ha? Bigyan nyo ng trabaho sa ano, MSWD.
So, paano po?
Yes po, yes.
O yan, mag-social worker ka.
Salamat po.
Paliwanagan mo lahat yung mga tulongge sa kalsada.
Salamat po, Yorme.
Oh.
Makakaasa po kami sa kayo.
Salamat ka sa Diyos.
Salamat po sa Diyos.
Ha?
Salamat.
O, sige. Mapapirmahin yung PDS.
Opo.
Salamat, Yorme.
O,
Nakarating po, Mayor.
Salamat.
mapagtrabaho ka.
Opo.
Ha?
Hihingi ka pa man ng
Sige na, hindi ka na. Hindi, amo na, natotrauma eh. Baka mapaiwalay. Sige na.
Salamat po.
Okay na.
Thank you po, Mayor.
Tahan na, tahan na. Hindi na alis, Daddy. Oh.
Thank you po, Yorme.
Salamat kay sa Diyos.
Ayaw bumitaw.
Ah, siyempre, trauma yan eh. Ikaw ba naman, iwalay ka sa magulang mo eh. Nyo, pababa niyo, papirma niyo kagad na. I-hire ninyo. I hope, mga kababayan, makapagbigay ng aral yan sa mga nanonood na maaari kuminsan nawawala na kayo ng pag-asa at nakakagawa kayo ng masama at gagamitin natin yung kawalan ng pag-asa na dahilan para manakit ng kapwa. Hindi po maganda. Hindi araw-araw Pasko. Maswerte lang to si Justin, pinatawad siya nung kanyang inagawan ng tricycle. Eh mahirap din yun. Kita niyo yung kwento nung inagawan niya ng tricycle, yun lang ang hanap buhay niya para sa mga anak niya. Mahirap, kapwa mahirap. May kanya-kanyang dahilan. Huh? Yeah, but, you know, at the end of the day, there is God. Ha? Eh, may awa ang Diyos. Oh, ang mga taong nadadapa, kung minsan, siyempre, at kung makikita naman natin ang pagkakataon na magbabago, eh, nakita niyo yung bata, talaga. Miss na miss niya yung tatay niya.
Mahirap talaga buhay. Pero wag ko kayo mga pinangkapwa. May awa ang Diyos. Makakaraos din tayo. Makakaraos din tayo. Wala, hindi pa naman huli ang lahat. After the rain, there is a rainbow. <sighs> Mahirap maging tatay. Mahirap maging nanay. Mahirap maging magulang.
Ito ay isang paalala na sa bawat pagkakamali, may aral at pag-asa pa rin naghihintay sa'yo. Grabe no, mga kababayan? Sa mga salitang ito, mararamdaman natin na si Yorme ay hindi lang basta nagdidisiplina. Nakikinig din siya sa mga hinaing ng atin mga kababayan. Alam niya ang bigat ng pagiging magulang. Alam niya ang hirap ng kumayod para sa pamilya. Kaya bago siya magpataw ng parusa, inintindi niya muna kung bakit nangyari ang pagkakamali. Ito ang kakaiba kay Yorme. Kahit malinaw na may mali, hindi siya basta-basta nagpaparusa lang. Pinapairal niya ang hustisya na may kasamang puso. Imbes na sirain ng tao, binibigyan niya ito ng pagkakataong magbago at matutunan ang totoong aral ng buhay. Mga kababayan, dito na ipapakita ni Yorme na ang pagiging magulang minsan ay nagtutulak sa atin na gumawa ng bagay na hindi tama. Hindi niya ito ginagamit bilang excuse para lusutan ang pagkakamali. Pero iniintindi niya ang pinanggagalingan ng tao bago magdesisyon. Sa bawat desisyon ni Yorme, makikita natin na ang disiplina ay hindi lang tungkol sa pagpaparusa. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng pag-asa, pagpapamala na kahit sino ay may second chance para maituwid ang mali. Mga kababayan, ang mensahe ni Yorme ay malinaw. Sa Maynila, may batas at disiplina pero may puso rin na handang umunawa. Kaya mga kababayan na, huwag nating kalimutan na sa bawat hamon at pagkakamali, lagi tayong may pagkakataon na magbago at bumangon. Kung naniniwala kayong mahalaga ang disiplina na may puso, ay i-share nyo tong video na ito para mas marami pa ang ma-inspire sa mensahe ni Yorme na Isko Moreno. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.